Ano po ang preparations ngayon ng PNP para sa Traslacion 2024? Kasi babalik na po sa pre-pandemic yung sistema. Paano po ngayon nakikita ng PNP kung anong gagawin nito sa darating na kapistahan ng Nazareno?
Yun nga po, yung ating coordination through our the district director ng Manila Police District, sinasabi po nila na talagang babalik po sa dating gawain ang pagsasagawa ng Traslacion ngayong 2024. So in line with that, we will be deploying, as of now, for our planning, we are intending to deploy 13,691 police officers. Based on our estimated population, aabot po ng 2.5 siguro. But these numbers may change depending on the situation kung ano man ang madedevelop. And we will be deploying also yung tawag doon, yung mga K9 units natin. But I would like to take this opportunity po na for the safety at saka yung seguridad ng ating mga magpa-participate doon ay there are some prohibitions na pinag-usapan doon sa meeting with the church, no? And among these things are sa controlled areas, bawal po ang mga backpacks.
Okay.
Dapat kung pwede, mga transparent bags lang po. And also bawal po yung bull cap, and then yung we discourage po yung bull cap at saka umbrella, and also yung liquid bottles and canisters dapat po transparent. Yan ang mga pinapakuha natin, pinapaalam natin sa publiko para yung mga mag-a-attend ay medyo hindi na po magkakasitahan para pagdating doon ay madali na lang po trabaho natin.
Wala naman po plano na tulad ng ginagawa ng iba pag malalaking congregation ng mga tao, yung pinapatay yung cellphone signal, wala namang ganun?
Meron po, kasama po sa practice po natin yan, but I will leave that to the commanders on the ground po. And most likely, pag yan ang i-recommenda nila, gagawin po natin.